Hello! Hello Philippines! Good morning! Gabi na po akong nakauwi galing sa trabaho kasi nag-overtime. Saka dumaan pa ako ng store, bumili ng ulam. At gusto kong mag-ulam ng pechay. Gigisa ko yung pechay. Halika kayo, samahan niyo ko sa pagdadrive. Samahan niyo ako sa pagdadrive. Kasama ko yung asawa ko. Ito yung daan. Ayan. Dito sa Amerika, ang mga speedy dito, nakakatakot. Ito. Sa bagay, maluwang naman ang daan dito. Yan lang. Masarap mag-travel pagkagabi eh. Parang peaceful. Gusto ko pag nagta-travel gabi. Masarap mag-travel ng gabi. Ayan. Ang gaganda yung mga ilaw sa gabi. Sa madilim. Ayan. Ganyan-ganyan lang tayo. Work, home, gala. Ayan. Nasa interstate tayo. Mag-i-exit na tayo. Malapit na. Samahan niyo ko. Buti ang trabaho ko malapit sa bahay. Dati ang trabaho ko doon sa Air Force Base. Naku, layong biyahe ng 45 minutes. Nagpa-transfer ako din sa ano, military base. Yun ang kagandahan dito. Kapag federal government employee ka, pwede ka magpa-transfer. Yun ang maganda. Exit na tayo. Ayan po. Malapit na po tayo. 5 minutes na lang. Maganda ang view sa gabi, sa dilim. Ayan. Ayan yung VA hospital. Diyan nagtatrabaho yung asawa ko. Ayan. Eto city. 5 minutes lang to sa bahay. Andyan yung mga mall. Sa lahat dyan, mga mall dyan. Andyan lahat. Sarap din nakatira sa city. Malapit sa downtown. Pag mag-aayos ka lang ng papel, madali lang. Walang hassle.